Hello guys! Magandang hapon sa lahat. Ito pala yung sinasabi na Bianca Tan na naging trending na naman. Dahil sa pagsabi niya ng medyo anga-anga ang yung daw rider dahil doon sa hindi pagtanggap ng kanyang BDO card para doon sa payment niya. So ayan pala siya. Ito ang mukha niya. So ito yung eksaktong pinost niya. Oh. Basahin natin, guys. Ha. Ito yung medyo madilim kasi eh. Ito, sabi niya, ito yung ano ng sa Angkas Habal Joyride. So dito po siya nag-message. Ayan, Bianca Tan. Bakit may mga driver na sorry sa word, medyo anga-anga, sabi niya. Kanina, sabi niya, ayan o. Kanina, may nabook ako na Move It, tapos nung sa drop off ko na, nung magbabayad na ako with my debit card, hindi raw pwede yon. Is it possible? Like, hello, what if walang cash? Hindi lang ata marunong gumamit si Manong or oh, hindi lang talaga alam ano yung debit card. <laughs> Ha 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 ha. Bisaya, natatawa na lang ako. So, doon yon. Ito yung mga, kaya nanggagalaiti ang mga Bisaya kasi nagbitaw pa siya ng salita, no, na hindi maganda para sa mga Bisaya. So, sa mga Bisaya pa talaga ang tinira niya, ha. Ikaw ha, Bianca Tan, wala bag dili Bisaya ni nagbasa nimo. Nya daghan hinong kag basher, hasa na imong suwang gihimo na ning tao nag kanang machine para diha na lang kuno i kanang i-swipe ng ATM nimo bawo. Busa gani dili jud ta mangkuan nang mangdaw ang tao kay wa pa ta sayod anang ilahang mga kahimtang. Rider, nakasulay na ba kang rider nga modawat og ATM nig-abot? <clears throat> Taka-taka man lang ka oy. Ako gani nakasulay gani ko nga gutom, gikutasan na jud kog maayon ja. Wala koy cash ja, nagkuan-kuan na ng BDO ng debit card, di man gani mahimo na unsa naman taong ka. Dili tanan nga kuan pati, dili tanan nga mga oh nya napagid.
Ana pa diay. So mao na. No? So lesson learned na na, Bianca Tan. Kung gusto na nimo musikat, padayon, pero expect jud ka nga daghan mo bash sa imuha. Kay dili jud ka mangbanggit anig unsa ning mga kuas Bisaya. Kay kana bitong usahay magstorya ta, pinagahi. Alibakon man din ta. Yan sa naman gyud ang atong baba, ang atong dila, o gahi naman gyud na. Di ba? So ana, mao ra na pare-pareho ra gud na ana nga sitwasyon. Okay? Sige. Salamat.